Din?
More excited o ano?
Matagal. <laughs> Ah, ano po, siyempre, ah, medyo ito na po yung ah, inaantay natin. Eh, siyempre, marami pong plano, marami pong ah, ah, nararamdaman, pero ito na po yung talagang ah, ah, panahon na talagang truly na kandidato na naman ako bilang ah, ah, gobernador ng probinsya ng Pangasinan. So, yung feeling noon, siyempre, dati incumbent, ngayon, siyempre, kagagaling sa civilian life, uh, ibang feeling, pero masaya of course na uh, napagbigyan natin yung hiling ng mga kababayan natin. Uh, ito lang naman po.
Gov, ano, ano po yung kumpiyansa na this time you will ace the election?
<laughs> Lahat naman po ay nangangarap manalo bilang kandidato, pero meron din yung mga nararamdaman na siyempre, kaya nga po uh, nararamdaman na medyo uh, iniisip mo rin na baka hindi ka pala rin. Kasama naman sa pagtakbo yan. Lahat naman ng kandidato nararamdaman yan. Pero sa tulong ng ating mga kababayan, hopefully, uh, it's not acing the election. Ito naman eh, hiling ng ating mga kababayan, ibalik yung serbisyong Tatak Espino. So, nandito tayo para mangampanya at uh, magtulong-tulungan para at least uh, maramdaman ng probinsya ng Pangasinan na narito ang Team Espino kasama ang grupo namin na handa pa rin silang pagsilbihan.
Ano po nagtulak sa inyo, Go, para bumalik po sa serbisyo?
Nasagot ko na po yan nung press con po namin at nasagot na rin, rin po ng ating party chairman, si go- former governor, former congressman Amado T. Espino Junior Ito naman po ay laban sa para sa ating mga kababayan na humihiling na ibalik po yung serbisyo na naramdaman po nila for the past fifteen years na kami pong mag-ama namumuno sa probinsya ng Pangasinan.
Na, nabuo nyo na ba, Governor, yung lineup po ninyo ah, para magmula po sa first district? If we talk about congressman, kasi sa unang distrito, wala pa daw kayo congressman.
At hindi, sa, sa mga distrito naman, uh, iniiwan natin yan dun sa mga leaders din doon. Alam niyo naman ang politika may kasamang strategy yan. So sabi ko nga, parang ang board members natin sa isang uh, distrito, isa, isa lang ang board member. So yun ang nakikita po namin na advantage po namin. Uh, alam naman po natin, nanggagaling tayo, sabi ko nga, uh, tayo po yung dehadong-dehadong uh, kandidato, dehadong grupo, pero nararamdaman po natin sa pag-ikot natin, yung suporta po na nanggagaling sa ating mga kababayan. So lahat naman po pagdating sa mga distrito, bayan, hindi lang po distrito, kundi po yung mga bayan, may kanya-kanya strategy, strategy manong atong sa mga mga kandidato po natin at mga kasamahan.
Kumpiyansadong mananalo si Governor Monmon Guico nung nagpa-press con din siya dito matapos siyang mag-file ng kanyang candidacy at sinasabi niyang mananalo pa rin sila bilang governor at congressman ng first ng second, fifth district. Anong comment mo doon, Governor?
Lahat naman po eh gustong manalo. Lahat naman po eh confident na mananalo. Pero hanggang hindi pa po nadideclare, hindi pa po dumarating yung panahon na mabilang po lahat ng botos na mga boto natin ng tama, eh siyempre darating po yung panahon na i-declare ka and doon po natin masasabi na nanalo na po tayo. At ilan pa pong panahon, ay ilan pa pong buwan bago mangyari po yun. Kaya po na dito tayo, filing muna po, Kuya Atong.
Handa ba kayong tapatan ng kanilang campaign fund?
Campaign fund, may limitasyon naman yan, Manong Atong eh. Pero ang ano po natin, uh, siyempre, under po sa COMELEC, may may limitations ba? May, what's the term? Regulations po tayo na sinusunod. Pero pagdating, eh, hindi po natin matatapatan. Nakita nyo naman po.
Pogi, galing po kayo ng Manaoag. Ano po ang pangunahing panalangin niyo po sa taong bayan at sa buong Pangasinan?
Ah, siyempre po, uh, mula noon, uh, politiko po ako at uh, uh, naging public servant for twenty years. Isa lang po naman po ang gusto natin, eh, maramdaman po ng mga kababayan natin yung pinaupo po nila o yung mga taong nakaupo, eh, magsilbi po ng taos-puso. At siyempre, malayo po sa sakuna ang ating bayan, ang ating probinsya, at siyempre po nagkakaisa para po sa magandang kinabukasan ng mga susunod na panahon, uh, pang, uh, henerasyon na Pangasinense.
Buhay po kayo, Pogi. Thank you po.
Okay?
Go, once na makabalik po tayo bilang gobernador, ano po yung una nating last na uh, project and kailangan ayusin?
Uh, na, actually, mahirap pong sagutin yan. Mas maganda po mag-concentrate muna po sa ating laban ngayon. At uh, siyempre, kumbinsin natin ang mga kababayan na, na nagsasabi na tumulong din sa atin. At siyempre po yung mga kababayan po natin na uh, gusto ring sumama sa grupo, na kailangan po ito ilaban po ng buong probinsya. Kaya nga po nandito kami, Team Espino, ang aking pamilya, ang aming pamilya, grupo po namin, para ilaban po yung sinasabi po nilang gustong ibalik yung dating serbisyo, yung serbisyong Tatak Espino.
Thank you po.